Sa Pilipinas, ang pagbili ng hinog na mangga ay isa sa mga karaniwang gawain sa mga lokal at turista. Ang mangga, na kadalasang kulay dilaw kapag hinog, ay isang sikat na prutas sa bansa dahil sa tamis nito at sariwang lasa. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang proseso ng pagbili ng hinog na mangga sa Pilipinas, kasama ang mga lugar kung saan maaari mong mahanap ang pinakamasarap at pinakamurang mangga sa bansa. Ang Pilipinas ay may malawak na mga taniman ng mangga, kung kaya't madaling makahanap ng sariwang mangga sa iba't ibang bahagi ng bansa. Isa sa mga pinakamalalaking produksyon ng mangga ay matatagpuan sa lalawigan ng Guimaras at Zambales. Sa Guimaras, tinaguriang Mango Capital of the Philippines, ang mangga ay hindi lamang isang prutas, kundi isa ring pangunahing hanapbuhay ng mga tao doon. Sa Zambales naman, ang mga taniman ng mangga ay laging umaani ng masasarap at malalaking mangga. Kapag bibili ka ng hinog na mangga sa Pilipinas, mahalaga ang pagpili ng tamang uri at antas ng hinog. May iba't ibang uri ng mangga sa Pilipinas, tulad ng Carabao mango, Pico mango, at Indian mango. Ang Carabao mango ang pinakasikat at pinakamasarap na uri ng mangga sa bansa. Ito ay kilala sa tamis at malambot na laman, na nagbibigay ng kakaibang kasiyahan sa bawat kagat. Kapag pumipili ng mangga, dapat na pumili ka ng mga may kulay dilaw na balat na may kaunting kulay orange o pula sa ibabaw. Ito ang tanda na ang mangga ay hinog na at handa nang kainin. Sa pagpunta sa palengke o sa mga pamilihan sa Pilipinas, makikita mo ang mga nagtitinda ng mangga na nakalagay sa mga kahon o basahan. Karaniwang binebenta ang mangga sa pamilihan sa presyong umiikot sa pagitan ng 50 hanggang 200 pesos kada kilo, depende sa kalidad at uri ng mangga. Kapag bumibili ng mangga, mahalaga rin ang pakikipagtawaran. Karaniwang maaari mong babaan ang presyo ng kaunti basta't may karampatang pakiusap at kasunduan sa nagtitinda. Isa pang paraan ng pagbili ng mangga sa Pilipinas ay sa mga naglalako sa kalsada o sa mga tabi-tabi. Sa mga lugar tulad ng Guimaras at Zambales, maaaring makakita ka ng mga naglalako ng mga sariwang mangga mula mismo sa mga taniman. Karaniwang mas mura ang presyo ng mangga sa mga ganitong lugar, at mas tiyak na sariwa at masarap ang kalidad ng mga prutas. Hindi lang sariwang mangga ang maaari mong bilhin sa Pilipinas, kundi maaari mo rin itong gawing iba't ibang produktong gawa sa mangga. Mayroong mangga juice, dried mangoes, mango jam, at iba pang mga produktong gawa sa mangga na maaaring mabili sa mga pamilihan at souvenir shops sa buong bansa. Ito ay mga paboritong pasalubong ng mga turista nais magdala ng sariwang karanasan ng pag-ikot sa Pilipinas.
Sa kabuuan, ang pagbili ng hinog na mangga sa Pilipinas ay isang magandang karanasan na hindi lamang nagbibigay sa iyo ng masarap na prutas, kundi nagbibigay din sa iyo ng pagkakataon na makilala ang kulturang Pilipino at masiyahan sa likas na kagandahan ng bansa. Ang mangga ay hindi lamang isang prutas sa Pilipinas. Ito rin ay simbolo ng kasaganaan, kasayahan, at pagkakaisa ng mga Pilipino.